Hi guys! Good morning! Good morning guys, kung saan nagluluto po tayo ng ating almusal. Today is Friday guys. So yan, nagluluto po tayo ng munggo guys. Ayan po yung munggo. Yung munggo, uh, ginisa ko lang muna siya. And sinahog ko guys, dilis. Ayan. Yun po siya, masarap po siya guys. Ayan lang kasi hindi po tayo pwede ng ibang sahog. Or uh, hindi po tayo pwede sa mga ano, uh, chicharong bulaklak kasi po guys, uh, kakain po ako nito. So yun guys, yun lang po yung aming uh, almusal for today. So lalagyan ko na lang siya mamaya ng malunggay. Yan guys, the food is ready. Ayun na po yung munggo namin guys. So request po nila guys. Bumawas lang ako para walang walang uh, ganitong ano uh, tabang taba taba uh, ano uh, tawag na. Bumawas lang ako guys and I prepare na tayo ng baon. Ayan po yung lagayan. Yan po guys, bye bye.